Hello mga kamahal. Wow, nasan ako? Look at this. Nandito ako sa Admiralty. I'm going to Chai Wan. Oh, L three. Ano, kasi pupunta ako sa ano, uh, Kennedy Town. Tignan ko nga kung dito ba yun. To Chai Wan. Kasi, uh, tingnan ko kung tama to, ha? Ah, okay. Hindi ito ang sasakyan ko. Iba yan. Sa kabila ako. So, dito tayo sa baba. Sa baba. Let me check, guys. Kasi ano, ibang line yun. So, pag wala, nasa second yun. Okay. Yan. Hindi ka po mawawala dito sa Hong Kong. Basta marunong ka lang magbasa. <laughs> So, ito. Siguro sa baba ako. Isang baba. Tingnan ko, ha? Oh. Oh, teka. L three. Dapat dito ko. Sa L three. Yan. Diyan ako. So, sa second, bababa muna ako. Isang baba lang. Isang baba. Hmm. Teka lang. Baka kung saan ako dalhin nito eh. Hala, sa pinakababa ako. Oh, hindi, mali itong sinakyan ko. <laughs> So, ganun. Dapat dun lang ako sa second floor. How come? So, teka lang. Dapat dun lang ako sa second, hindi, hindi dun sa baba. Dapat dito lang ako. Oh my gulay. Pumunta ako sa ilalim. Di ba ang bagal pa? So, babalik ako.
Dapat dyan ako, oh. Dyan. So, tama, bababa ako, tapos pupunta ako doon sa kabila. Yun, dun. Okay lang. So, baba na nga tayo. Daming tao, no? Mga kamahal. Ayan. Kasi nga po, tingnan nyo yung place. Hmm. Lalim na sa pakina, pinaka-ground floor na ako ng lupa. Sabi ko na. Akyat na lang ako doon. Yan. Yan. Tayo, akyat tayo, akyat, akyat, akyat. Kasi mali ako ng binabaan. So, dito tayo. Yan. O, diba? Isang floor lang naman. So, huwag kayong malito mga kamahal kung nandito kayo sa Hong Kong. Tandaan nyo lang, kung wala sa first floor yung train nyo, second or first, second, ground floor, mahanap nyo din sila, okay? So, ay lang. Saan ba? Alam ko dito lang ako sa second eh. Ayan yung blue line. Nasaan ako? Bakit parang nalilito na ako, mga kamahal? <laughs> Ako pala ang nalito. <laughs> Fairness ah, nakakalito. Hindi ako dyan. S Rail Lane. Ito lang. Ah, saan ba ako? Huh? Bakit nandito ako? Kailangan ko umakyat ulit.
Ang ba mo na?
Oo, nas Kennedy Town ako eh. Okay.
Ako naghanap ng papuntang China.
Sabi ko, bakit parang galing na ako sa pinakataas?
Hindi yan sa
To Central.
Oh, hindi. Diyan sa itaas. Gusto mo umakyat.
Akit na tayo dyan.
Ay, kaya hindi mo kaya. Ikaw na.
Ayaw nga pala.
May dala ko ako. Kami tayo punta ang appointment natin.
Galing na ako sa taas eh.
Hindi, andun sa itaas. Galing ako dun. Kaya ako diyan lang, sa itaas niyan.
Anong floor? Gal
Sa next nito.
Dito, eh ano. Tatawagan ako ni Rogie.
Kaya pa tayo dun sa may...
Sa lift, no? Ayan o, S-Rail line eh.
Ito papunta.
Yung blue.
Papunta na yan dun sa may... May nag...
Kasi galing na ako dun sa taas, oh. Bumaba ako, pinakababa.
Umakyat ulit ako mga kamahal. Kasi, hmm, nasabi ko lang, nandiyan oh, yung Kennedy Town. What the heck? Hindi magtagpo ang aming landas. Teka lang. Bababa ulit ako. Isang baba lang talaga. Promise. Saan ba yung lift dyan? Kay Teng-Teng daw. Ibig sabihin, stay. Huwag kang malikot. Ayun na yung line, oh. Ang kulit. Pero hintayin ko si Rogie dito. Si... Nasaan na ba ako? Ayan ang blue line, oh. Nasaan na si Rogie? Ayun. Ayun. Nasaan ba ang ano? Exita ng ano? Bakit ganito dito? Ayun, maghahagdan ka talaga. Sabi niyo, grabe ah, nakakalito na dito. Hindi ko kasi parang yung lift na yan. L three, dyan talaga ako pupunta. Oh. Kennedy Town. Ayan. I found you. There. There. Diba? Maghanap ka lang eh. Maghanap ka lang, makikita mo rin. Yan, umiinit na tuloy. Wow. Just check. Charan! I found it! Yes, Kennedy Town. Oh, where's Kennedy Town? <laughs> One Cheyenne! Nasaan na naman ba yung Kennedy Town? L three, L three. Okay, I wait for Rogie here.
Yeah. So, antayin na lang natin si Rogie. Dito. Oh, dito rin yun si Rogie. Antayin na lang natin. Siya dito.
Sabi ko timing talaga. Kaya lang walang lalaban na sayaw. Sabi ko hindi ako marunong sumayaw masyado. Eh, marunong ako ng sayaw.
Kuha mo yun sana, Day.
Sure na ako manalo na to. Sabi ko lang tayo. Naalis tayo. Nakapag-games din ako sa kanila.
Sino sino man doon?
Exchange. Mga Pilipina.
May nandun yata si ano.
Si Jasmine.
Hindi, isa pa. Yung kakilala ko.
Sino?
Yung...
Si Jasmine. Jasmine na nagsa-Saturday minsan. Eh, iba-iba kasi off niya. Sabi ko pag nag-Sunday ka,
Hindi yung Jasmine, iba pa, hindi mo yung nakita. Kasama ko yun sa boarding house.
sabi ko kaya pala familiar. Kaya pala familiar siya sa akin. Kasi nga, sabi ko ba't familiar siya sa akin sa kanta ngayon?
Ayun, nag-boarding, nagkasama ko yun sa boarding house.
Ma-attend sa Saturday, pag Saturday off niya. Sabi ko, sige.
Rogie's outfit.
May guitar. Nag- Nag-gig ako, Char. <laughs> Wala practice.
Si outfit.
Pag pagdating ko salang agad.
Hindi na kayo nag, nag ano, try?
Hindi na nga nag-practice, di ako na kumanta.
Kumain ka dyan dito.
Tapos may laing ako dito, Day. Yan lang binalot ko malis. Eh, may juice pala ako binili.
An ubos yung pagkain doon, kaya naiwan mais. Sabi ko, yung nilagang mais, sabi ko, iwan mo to ah, kasi ano.
Day, tag-isa pala tayo. Ah, kaya. Kumuha ako dalawa. Sabi ko, ay, kukuha ako dito, inumin namin. Mali pala ako ng ano, kala ko dito sa kabila. Magaling ako. Kasi malayo pa yung malayo pa sa M T R eh.
Ang layo mo, nakailang, I mean, nakailang ano yun?
Yung ano, ano siya, uh, Whampoa, tapos Romantic, tapos yung, yung ano na, is, isang interchange naman, ah, pero kasi ilang station.
Kaya, I mean, ilang ex, ilang ano na yung mano.
Ano nga tayo, exit tayo?
Sogo, di, di, di. Sogo kami, sogo ulit.
Nakapag-games, nakapag-games din ako eh. Kahit ano, talo. Meron kami na pinanalunan na games.
Oh.
Isa lang. Grupo kasi yun. Ay, nakakuha na ng prize. Dalawa lang kami, subukin ko yung dalawa. O, di, ay wala silang prize. Tapos pera purapol. Sombrero, bibigay ko sa'yo. Bigay mo kay
Hmm, bigay kay Jamia.
Kasi mukha siyang panlalaki, kaya hindi siya masalita.
So go, so go.
Sabi niya, Ate Lani, minsan TikTok na dance. Sige, tapos may nagsabi apat, kaya sabi, ah, sige, sali ako. Sabi, <laughs> kapal ng mukha ko talaga, hindi ako sumatanggi.
<laughs>
Lahat na lang sinalihan ko doon.
Tuwan-tuwa sa Ate Lani sa'yo.
<laughs> Hindi naman. Tapos sali ako, sabi ko, sabi niya ba, kung wala ba kayong kagrupo sa dance, mahiya ba kayo? Sabi ba sa, sabi ko, pwede ako kahit mag-isa lang ako.
Oh.
Sabi
Yabang mo.
<laughs> hindi, mas, saan tayo, guys? D four.
D.
D four.
Di ba diretso na yun, oh, D?
Oh, D four tayo eh.
Ito na naman kami sa D. Sugo. Sugo, sugo.
May salad pa din macaroni. Hindi ako kumuha. Kasi uubuhin ako, hindi nga ako. <clears throat> Naglilimit ako ng kainin ko. Baka kasi yung ubo ko tuloy-tuloy.
Oo nga, kasi parang bumabalik na naman ang ubo. Sabi ko, bakit dalawa kayo ng parang
Sa, mag-ingat ka din sa Pilipinas kung saan maraming kumalat na sakit na sa pulmon, parang nangyari din. Bawal ka magbeso-beso doon.
magmamas ako.
So, go, so, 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 go. Tapos nag-share, hindi naman ako kasi nag-share si Ate Lani ng Word of God.
Oh.
Doon.
Oh.
Sabi ko, okay, dito tayo. Dito tayo.
Dito na. Ayan din yun, dayo.
Hindi yan iikot tayo, di ba?
Aakyat lang tayo sa lift.
Di ba pumunta tayo, bumalik tayo, tapos umakyat tayo dito. Nalala mo?
Eh, hindi nga pwede naman pala ng ano. Pwede naman pala ng lift. Di mag-lift na lang tayo.
O, dito na tayo dadaan.
Anong floor yun? Sixth floor yun, di ba?
Sixth floor, oo.
Mag-lift na lang tayo para dito.
Nag-aaway naman tayo. Pangalawang ano na to, tapos, tapos maliligaw pa talaga tayo.
Hanap tayo ng lift. Ha? Tapos aakyat.
Kasi doon na lang kasi tayo para walang...
Ayun, lift po. Ayun, lift mo. O, doon tayo.
Hindi lift yan, escalator yan.
Escalator, ganun din yun. Oh, din, ito yung sasabi namin mga kamahal. Pagpasok niyo pa lang sa Sogo, mga alahas na dito. See?
O, ito dahil. Ay, wala. Doon sa kabila.
Ay, dito sa kabila. Ay, grabe ang alahas, no?
Four, five. Ito daw.
So,
Ito daw, mga lalaki, hindi daw to yung ano, parang hindi, hindi daw siya masanla.
nabibenta?
Parang plated lang siguro to.
Oo nga, hindi nasasanla.
Yung mga ganito.
Kumbaga parang style lang kasi, style lang kasi malalaki, di ba?
Sino nga ba nagsabi eh? Pero mahal siya, pero hindi pala siya masanla. Ano ba naman yun?
Sixth floor po. Teka, tignan natin yung floor.
Ito. Sixth floor nga, oh, shoe accessory.
Shoes, accessories, and repair. So, sa sixth floor kami.
Nagdududa ka pa talaga sa ano na yun.
Hindi, inaano ko lang sa vlog.
Ah, sorry naman. Bigat naman talaga ng gitara ko dahil.
Tinanong ni, ano, kala ko yun yung kay Pastora Edith.
Ni, akin to, akin to na Iniwan ko dito, tapos bumalik ngayon sa akin.
Tinanong ni ano, hmm, tinanong ni Pastor Robert kung asan daw yung gitara ko.
Ah.
Sabi ko, kasi i-donate na nila.
Ah, ah ito akin to.
Pero akin yung case.
Ang case lang sa'yo kasi wala nga akong paglagyan eh.
Pero okay na yun dahil sa'yo na yun kasi ano, sabi ko, sige Pastor, ipamigay na lang yung gitara ko. Hindi ko na rin naman magamit.
Maganda sana yung medyo maliit, tapos papalitan.
Yung manipis na magaan lang.
Ito kasi pang practice lang talaga to.
Yung floor na to.
Bibili ako ng gitara na pang, ano, yung pangkatulad sa ginagamit natin. Dala ko. Yung ginagamit natin, yung Yamaha daw maganda eh.
Hindi ako bumili sa ano dahil.
Ito kasi, pang practice lang talaga to.
Ito na ba yun, Day? Sixth floor na ba to?
Hindi ba to six? Hindi ba to six? Ano ba sapatusan niyo? Three pa lang kayo, hindi kami yan. Ayun, third floor. We are at six.
Nasa third floor pa lang kami. Pero grabe yung mga ano, accessories. Ito yung parang social na worldwide. Sa atin worldwide, di ba hanggang third floor?
Alam mo naman dito, high rise sila.
No.
Ay, ano ba? Hindi ko hindi alam. Pero mga sapatos na to eh. Fourth pa lang, fourth pa lang to dahil, ah, men's to, men's, men's shoes.
Okay lang yan. Sports pa lang to, sports. Sa mga lalaki.
Hindi, dandahan tayo at baka makatama ako ng gitara.
Oh, mahirap na. Wala, walang ganong nag-ano, Day.
Na?
Walang ganong nag... Yung sa likod ba natin? Kasi ano.
Kahit kanina sa M T R, ingat na ingat ako, baka makatama ako.
Oo.
Baka makasuhan ako.
Ang maganda dyan, ayan na, five floor na po. Fifth floor.
Fifth floor.
Then last, nasa six.
Six na tayo. Ayun pala nakalagay yung camera.
Ito na kami sa sixth floor. Ayan, dyan kami.
Nalala ko sabi ko, hindi mo madali ako, makatama ako ba?
Ginawa mo.
Sorry, tapos niya umalis. Hindi,
Hindi tumatahimik yung bata.
hindi, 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 hindi nila tinatanggap.
Yes, nandito na kami. Yan. Dito na ulit kami. Sa Geox Eco.
Dito, dito tayo.
Eco, Eco, Eco.
Ken Ford, ilan ba namang sapatos? At talaga mga pang, mga sapatos ni Amo yan.
Grabe, no? seven hundred ninety-nine.
Mga ganyan. Sapatos ni Amo. Tapos eh, dito yung, yun, pakita ko kasi ito.
Dito. Mm-mm. Hello.
Ayun na yung sinasabi mo, yung black.
Yeah, yung black.
Ayun.
Yeah, this one.
Tawagan mo kapatid mo. Mm, sure na siya.